Tapos,
Pag ganito, dapat talaga babae ang mag-drive.
oh, <laughs>
Kaya, ito yung babae, siya ang ikutin mo.
ah, grabe.
Dali lang yung babae kanina bro ba?
Ha?
Dali lang.
Ah, ganun pala yun, sir.
Oo. Ay, saan na yung sentro niya? Umikot man. Ayun. Tapos, ito yung guide.
Lalaki.
<laughs> Ito yung guide ng lalaki. Ito yung babae. Ito lang ang ikutin natin. No? Tapos, kung baklasin, tanggalin mo rin yung babae ang unang mag...
Babae dapat mag-drive.
Hindi yung lalaki ang mag-alis kaagad. Yung babae, babae muna.
Yung babae magtanggal.
No.
O, yung sa between naman, sir.
Yung between naman,
Babae pa rin ang mag, ano?
babae pa rin ang ganun pa rin, oh.
Ganun.
Babae pa rin ang mag-ikot. Siya pa rin ang mag-drive.
Siya pa rin mag-drive.
Siya pa rin mag-drive. Oh. Parang kwan lang ito.
Madali lang ang between ba na?
Bilis, mabilis lang. Tapos, baklas din.
Yung sa paa na, ay, tama, tapos na pala.
Equal na lang. Ay sa...
Paa.
Ah, ay hindi, dito.
Ayan na lang, baliktad. <laughs> Baliktad na una yung paa.
Kahit saan komportable yan?
Hindi, yan ang nauna.
Kaya nga, kahit saan.
O, babae pa rin ang, ah, lalaki naman ang mag-ano.
Babae pa rin.
Babae pa rin.
Ito lang, oh. Ganyan lang.
Okay.
Doon naman daw tayo.
Okay na, sir.
Tama!